Diyan naman siya magtanim guys. Madami kasing damo. Tapos papatungan na lang namin ng ano yan. Papatungan namin ng lupa. Kasi kung damo lang naman ang mag ano dyan, di taniman mo na. Ha, ano ka pa? Maka harvest ka pa kung ano gusto mong itanim. Kasi maganda dito din eh, pag ano, pag win, pag summer. Hindi ka lang tamad. Mahilig ka rin magtanim-tanim kahit konti. Wala namang masama doon. Konti-konti lang. Meron lang ikang ano, meron ka lang maitanim, okay lang yan. Tingnan mo to, oh. Tinanim dito, oh. Wala na, pinabayaan na. Oh, at least, oh. Namumunga. Di ba? Hmm. Nabayaan lang yan. Oh, namumunga siya. Hmm. May bunga pa, may namumulaklak na. Oh. Alam mo nung dumating kami dito, siguro tatlo lang yan. Pero ngayon, oh, habang ilang taon na kami dito, oh. Dumadami na. Parang masaya din siya na meron taong gaalaga sa kanya din. Kaya diligan ko lang naman yan. Dilig-dilig lang naman yan. Minsan-minsan nga lang ako magdilig dyan eh. Pero parang naano na siya ba? Parang naging happy na siya. Maliit lang yan. Maliit lang yan na ano. Parang naging happy na siya. Lupa lang ang kulang sa amin. Mahal kasi ito guys eh. twenty. twenty. Isa, apat na piraso. Parang five dollars. Isang ano. Mahal na din yun ah. Magkano yun din yun? Sa Pilipinas, three fifty. three seventy. Depende sa dollar. Hmm.
Hello, Bea. Yung binigay mo sa akin na tanglad. Tinanggalan ko ng ano, ng dahon kasi umano yung dahon sa haba ba. Pero ang bango niya. Salamat, Bea. Bigyan mo ako tanglad. Yung binigay sa akin ni Joe na ano, hindi na nag ano. Ano nga yun, Bong? Yung dito na, ewan ko lang kung, wala, kung ano siya, ma, kasi nagalaw ko sila eh. Nagalaw ko nung nagtanim ako ng kamatis. Ah, ganda ng kamatis, oh. Ganyan pala dapat magtanim ng kamatis. Ma mataas na ba? Yung tinanim ko kasi, ang liliit pa nun. Hindi na buhay. Hindi siya nabuhay, guys, yung tinanim kong kamatis. May itatanim ako doon na, ano, may itatanim ako doon na, may ano nga dito, oh. Kaya pabayaan ko na lang to. Kung mag, ano siya. Ayan, may uod, guys, oh. Asa na yun? Ay! Ayan. Yung mister ko, guys, oh. Sipag yan. Kulang pa yung aming, ano, lupa. Kulang pa yung lupa namin. Na pangtanim. Yan, kulang pa ang aming lupa, guys. Taniman namin ng sitaw dyan.
Dapat doon tayo nag-umpisa. Isa na lang. Namatay na yung isa eh. Namatay na yung isa, be. Apat na lang ito. Di pa nga na, di pa nga naitatanim. <laughs> Matay na guys yung isa. Pwede pa tayo apat, no? Apat na sako pa ulit.
Oo, yung tatanim mo dito.
Ha?
Tabi mo yung mga yan. Ato na.
Ilang araw din guys eh. Hmm. Ito oh. Sayo pa, ti, sayo pa. Sayote pa to guys. Bye bye guys. Kasi baka hindi na mag-ano.
Tanim mo dyan. Bahala ka na.